Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga. Joel.
Nako, eh, nagkalat din sa Facebook ito, Susan, yung sinasabing Gagamba Boys, no?
Oo. Gagamba Boys. Oh, sabi ko nga eh.
Yun yung mga binibiktima nila yung galing sa airport, tapos sasampahan yung sasakyan.
Mm-mm.
Tama?
Inisip ko nga, nung sinabing Gagamba Boys, nung nabalitaan niya, Gagamba, di ba marami yung ano tawag doon sa <laughs> gagamba?
Parang mga gagambang kumakapit sa kotse. Mm.
Galamay. May sapot, di ba?
Galamay, oh, ayan. Oh, may mga sapot.
Ganyan. So, paano yung estilo nito?
Mm.
Baka ho kayo nabiktima nito. Eh, gusto niyo makasali sa aming balitaktakan, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial niyo lang ang alinman sa mga numero makikita sa inyong mga screens. Baka ho kayo nabiktima nito.
Yes, oo.
Ayan. Mm-hmm.
Pwede nyo lang pong tawagan yan matapos po hanggang matapos po yung ating balitaktakan.
Naglipa na nga ang mga kawatan sa lansangan ngayon, ano, Joel?
Eh, masaklap po dyan, yung iba sa kanila, isangkot po yung mga bata dito sa kalokohang ito.
Kasi ginagamit ng sindikato. Kaya naman para makapagbalitaktakan sa ating ngayong umaga, makakasama natin si Police Chief Inspector Eric Ebo ng Pasay Police.
Totoo.
Good morning po, sir.
Yes, ma'am. Good morning.
Chief Inspector, good morning.
Sama Joel, sama Susan.
Mm-hmm.
Thanks for coming over.
Mm-hmm.
Kasama rin natin, Susan, si Linda Orobia ng Pasay City. So, tama ho ba?
Orobi.
Orobia, all right.
Orobia, uh-huh.
Medyo in-Espanyol ko ng konti. Orobia.
<laughs> Orobia, opo.
<laughs> Ayan, ang Pasay City Social Welfare Officer. Magandang umaga, ma'am.
Mm-hmm.
Thank you for coming over.
Ayan, okay.
Magandang umaga po.
Ha?
Tanungin muna natin si Chief Inspector Ebon kasi sakop niyo yung
Sige.
Yes, Pasay yun.
Pasay,
Ano ba yun?
Airport.
yung airport.
Ano ba yung anong yun?
So talaga, kailan pa ho laganap itong Gagamba Boys dyan?
Gagambagang. Mm.
Tuloy ang gagamba. Dating kalabit pahingi lang yan, ano?
Aba.
Kalabit penge. Yung kakalabitin ka penge.
Yes.
Ganon. Yun yun.
Yes, oo.
Oh.
So,
Kakatukin yung sasakyan mo.
Mm-hmm.
Ma'am, pahingi.
penge.
Yeah.
Minsan may mga style dyan na may mga back-up din yan eh. Malalayo lang.
Malalayo lang, oo.
So, pagka medyo mabuksan mo na yung ano, yung windshield mo, siyempre andun yung kamay.
Mm-mm. Penge eh, kasi gano'n, no?
Hindi mo na kaagad maisara yan kasi nabuksan.
Oo, kasi naiipit.
Hanggat hindi mo mabibigyan yan.
Bibigyan, opo.
Mm-hmm.
Tapos,
Yes. May mga kasama doon sa gilid din. Mga dalawa.
ng sasakyan mo.
Yes, oh.
Tapos,
Minsan mayroon pang salisi dyan.
Aha.
Pwedeng buksan nila kung halimbawa ikaw lang mag-isa, ay kung may gamit doon. Kakaroon sila ng take
Oo nga.
kukunin.
advantage.
Oo.
Oo.
So, sa gagamba kasi, ito naman, bago.
<laughs> Gagamba boy, oo.
Pinalitan lang. No, kalabit pahingi talaga.
Oo nga eh. Mm.
Mm.
Sabi nga ni Ma'am kanina, nag-uusap kami.
Mm.
Sabi, may mga adult na rin nakasama dyan.
Aha.
Oo na, opo. Parang may...
Minsan sila na rin nag-guide, tinuturuan pa nila.
Mm-mm.
At nagtitrain pa sila.
Mm-hmm. Kung paano gagawin.
So, yes, kung paano gawin. Lalo na yung mga balikbayan. No?
Mm-hmm. So galing sa airport, no?
So,
Biglang sasampahan yung kotse,
Mm-mm.
yes.
bubuksan mo para bigyan mo ng 5 piso siguro, no?
Kulang pa.
Tapos sasabihin sa'yo, kulang pa to. Eh, nakapasok yung kamay eh.
Saka, oo, lalo na
<laughs>
Nakapasok yung kamay, oh.
siguro, oo, pag mga foreigner, ano.
Oo, yun, oo, lalo
Yes, oo, lalo na. No?
Kasi sila yung madaling
na.
Eh, ang foreigner naman, eh, siyempre, para di na mabala, minsan
magbigay eh.
Nagbibigay na.
Bibigay.
dollar na yun ibigay.
Bigay na,
Yes,
Nagbibigay, oo.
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 Oo, nako, oo.
Mga minors ba to, ma'am?
Well, actually, nung nakaraang gabi, nagkaroon kami ng rescue operation.
Oo.
Mm.
Ngayon, based dun sa assessment at saka dun sa interview conducted, majority nitong mga Gagamba Boys at Kalabit Penge ay mga adult na.
Yeah.
Now, opo,
Mga adult na. So, pwede na silang arestuhin at ikulong.
Pwede na silang
arestuhin.
Oo.
kasuhan, oo, reklamo.
Opo. Ngayon, ito pong mga bata na nakuha namin, accordingly, sila po ang tinitrain nitong mga adult ngayon na sila naman ang gumawa ng ganoong pamamaraan.
Oo nga naman, kasi walang huli ang bata. Di ba?
Walang huli ang bata eh.
Oo. Hindi, saka yung bata, pagka nakita mo sa kalsada, naghihinging ganyan, meron talagang ano na ikaw maaawa din eh, di ba?
Maawa ka, bibigyan mo.
Bibigyan mo, pangkain lang po.
Oo.
Yung pala may kadikit na sa likod.
Oo.
Yes.
O kaya merong nagsusupervise sa likod, ano ha?
Mm-mm. Mm-mm.
Uh-huh.
So talagang, ito sindikato, may hawak.
Yes, ma'am. Actually, minsan nangyari din ito sa Andro, no?
Mm.
Pagka yan ay hinabol, may nakaabang na doon sa, minsan tatlo, apat eh. Pagka
Mm.
Oo.
sumunod ka, di ba, humabol ka, naku, abangan ka ng may mga kahoy na ano yan eh.
Humabol ka, oo. Nako.
So, kung ikaw lang mag-isa,
Pagsasalikupan ka na, pagtutulungan
Mm-mm.
so atras ka na, no?
ka. Oo.
Hindi ka na pwedeng lumusot kasi medyo iskinita na yon.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Baka delikado ka na ron, mapahamak ka.
Mapahama ka pa lalo, no?
Mm-mm, mm-mm.
So, cellphone, wallet, o ano man, sacrifice mo na yon.
Mm-mm. Mm-mm.
Oo.
So, napakahirap pong sitwasyon, no? Pero ganun pa man, although may mga pulis tayo, nakatutok din dyan.
Oo.
Kaya lang hindi rin natin makupap, hindi naman tayo superman na nakatutok ka maghapon kasi laki din ng area eh.
Mm-mm.
Yung nabasa ko sa social networking site, ang ginawa sa kanila, do sinampahan yung kotse, no?
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm. Oo.
Tapos di, para ano, yung isa sumampa, para yung driver, para wag na maabala, nagabot ng 20.
Oo.
Nagabot ng 20.
Oo.
Tapos sabi, kulang to. Kulang pa to.
<laughs> Mm-mm.
May tawad eh, no?
Tapos merong biglang pumasok naman doon sa kabila,
Mm-mm.
Yes.
pumanik, sumampa rin. So natakot na yung mga tao.
Mm-mm.
Natakot na at makita mo, binibidyo sa likod.
Mm-mm.
Buti may mga alam mo, technology ngayon. Eh.
Oo.
Simple-simple, merong yung cellphone, meron ng mga video. So, sina-upload nila ngayon. So binibigyan nila ng babala yung mga maaaring mabiktima nitong mga batang ito.
Yes.
Kasi baka lalo na kung naiwan mong bukas yung mga pinto ng sasakyan mo.
Dapat parating sarado?
Di ba, sir?
Yes,
Oo, yun eh.
Dapat parating sarado.
ma'am.
Pagka binuksan nilang ganun, dadamputin, tatakbo na yun eh.
Bubuksan na lang yan.
Ikaw, nagmamaneho ka bago ka pa makatayo.
Saka may isa pang modus latest, ano, itong hold up na stun gun. Yung may current, yung parang baril.
Ayo, yung kuryente.
Ah.
Yes.
Stun gun.
Una, either nakaparada ka, sasabayan ka nilang mangingisaw ka na nun, gugulat ka na, tatali ka na, tapon ka na lang kung saan.
Mm. Ah. Mhm.
May mga ganon, no?
Mm-mm.
Then minsan naman, babanggain ka nila.
Hindi, paano? Ano tatangayin yung kotse mo?
Yes, lahat.
Lahat.
Tatangayin yun.
Kotse, gamit mo.
Tatangayin yun. Kaya lang mag-uumpisa doon sa stun gun.
Oo.
Sino yung lalapit sa'yo?
Parang gaganon, mangingisa.
Bata muna. Siyempre, di ka na maghihinala.
Yes, oo.
Bata yung lumapit sa'yo, di ba?
Moment.
Tatalian ka na ngayon, pipiringan ka, ihulog ka na kung saan lugar.
Ayan ang uso ngayon. Saan nangyari yan?
Naku, yan ang...
May...
Tuloy, may latest kami sa Pasay, no?
Kailan po nangyari yan, sir?
Hindi ko na ma-recall, ma'am, ano?
Oh.
Pero Hindi ko lang alam, no? Pero yun, isa yun sa mga modus ng mga ganyan.
Ngayon, stand
Oo.
Stun gun, no?
gun.
Stun gun.
Eh, di ba yung stand gun ay ginagamit natin na laban sa mga hold-upper?
Yun yung pangkuryente. Masasamang loob.
Yes.
Ngayon, ginagamit na ng mga masasamang loob.
Yung mga masasamang loob, laban sa mga mabubuting tao, no?
Parang baril na yun. <laughs>
Para hold upin ka.
Nabaligtad na.
Ngayon, pag nabangga ka ngayon, ang mangyari dyan, siyempre, bababa ka, di ba?
Oo. Mm-mm.
Yung mga ganon.
Oo, oo.
At sa pa yung mga balikbayan, ito pa isa, taxi, sasakay ka, papalitan ng plate number.
Mm.
Mama, bababa na kayo, oo. Ang mangyari ngayon, siyempre, baba na yung pasahero, kukunin niyo yung gamit sa likod.
Mm-mm.
Eh.
Mm-mm.
Iiwanan ka na. Diretso na yung taxi. Yan ang,
Mm.
Tinangay na yung gamit mo.
yes, tinangay na yung gamit mo. Ngayon, paplakahan mo man, iba na yon.
Oo. Mali na yung number.
Yes.
So anong safeguard ng pasahero pag
Ah.
Yan ang ano, dapat doon ka talaga kukuha ng
ganyan?
Kuha ng taxi sa airport.
pasahero sa loob.
Oo.
Minsan may mga ano eh, mahal kasi bayad eh.
Sa airport mismo.
Mahal nga eh.
Oo.
Bakit kasi mahal eh?
Di ba? So, lalakad ngayon. <laughs> Yung pala, nakaabang na doon yung modus.
Ah.
Pero alam mo yun, na kaysa naman mawalan ka ng mas malaking halaga, no?
Sasakyan yan.
So magbayad ka na ng mahal,
Mm-mm.
Yes. On record.
alam mo, meron kang pwedeng balikan, meron kang pwedeng idemanda, di ba?
Mm. Mm.
Meron kang pwedeng isumbong.
Mm.
Yes, so.
Eh, kaysa naman lalong yung buong gamit mo mawala, no? Kung magtitipid ka.
Eto, teka, yung... Ano yung pikit gang, ma'am? Ano naman itong pikit gang na ito?
Actually, yung pikit gang.
Kayo
<laughs>
Kayo na naman.
lang taga ano doon sa tagatanggap.
Ganito lang kasimple yan, nung
<laughs>
<laughs> Oo.
araw pa yan, ano? So, sa pikit gang,
Pikit.
passenger jeep, okay?
Oo.
Okay.
Aakyat ngayon 3, 4, 5 na mga kalalakihan sa jeep.
Na ano to?
Mga matatanda.
Hindi minor, hindi mga menor de edad.
Matatanda na yon,
Okay,
Matatanda na, okay?
matatanda.
matatanda na, oh.
Biglang mag-declare ng malakas yun, hold up to. Lahat pikit.
Pagka hindi ka pumikit, makikita, oh, mamumukha.
Para hindi mo sila kaagad mamukaan. Yes. Pikit. Sabay, limasin na yung mga gamit mo.
Pagka isang mata lang pinikit mo, ano gagawin sa'yo?
Ay, hindi. Nakatutok na yung mga baril eh. Patalim eh.
Matatakot ka ngayon.
So, pag sinabing hold up to, pikit.
Mm.
Mm.
So, anong gagawin mo? Talagang pipikit ka, nakatutok na yung ano.
Mm.
Limasin lahat yung gamit mo.
Eh, siyempre, ikaw ba naman, di ka pipikit. Nakita mo may dalang baril, talagang pipikit ako
Yes. Yes.
Eh, advantage yan pagka singkit ka.
kung pwede.
Hindi nila alam na, <laughs> kala na nakapikit ako.
Mm. Nakapikit ka ba? Pikit na ho yan.
Ha? <laughs> Namumukhaan mo na sila
Bakit?
Oo.
pala, no?
Ito si ma'am. So, ma'am, ano po, talaga hong doon sa mga ganitong modus, eh, madalas ginagamit yung mga menor de edad
Bata, mga
Yes.
dahil hindi pwedeng kasuhan eh.
paslit. Mm.
Ano po?
Opo, opo.
Mm-mm.
Talaga pong totoo yan na siguro po ito ay joint forces,
Eh, paano natin ito masasawata?
Yeah.
no?
Ah.
Kung titingnan po natin, sinasamantalan nila yung batas.
Mm-mm. Mm-mm.
So siguro tama rin po yung ibang constituent at mamamayan na nag-a-appeal na ibaba yung edad ng mga
Mm-mm.
Mm.
batang pwedeng kasuhan.
Mm-mm. Oo, oo.
At isa pa po siguro, kinakailangan po ang tulong-tulong na ng ibang ahensya, ng NGO, ng faith-based, Ng komunidad, mga barangay officials.
Mm-mm.
Kasi kung iisa lang po ang tuon ng sinasabing dapat managot, ang DSWD lang, ang kapulisan lang, I don't think masasawata ito.
Makakaya.
Siguro kung joint forces po, ma-minimize.
Oh.
Hindi lang po natin sinasabing totally ma-eradicate itong problema, kundi mababawasan.
Pero ang problema rito, Ma'am Linda, sabi nyo nga, yung mismong mga dating menor de edad na na-expose sa ganito, ang nagtitrain ngayon doon sa mga
<laughs> Sila na yung mga leader.
Totoo po.
bata.
Oo, sila.
Oo.
Totoo po yun. Kaya nga po, ang sinasabi po natin, tutukan ng pulis, tutukan ng mga barangay officials yung ganito.
Ay, kaya nga, ma'am.
Kaya the last time na nag-rescue kami last Friday, doon po namin natuklasan yung gano'n kasi may nagsalita ng isang bata.
Yes.
Na.
Kasi po take kami ng rugby tsaka
Yung
Rugby.
ng solvent.
Mm.
oh.
Pag hindi po kami sumunod, eh binubugbog po kami. Tinuro nila yung tao. Kaya yung tao ngayon ay nasa kulungan eh.
Yes.
Ano ho yun? Matanda na ho yun, adult na po
Adult na po. Opo.
Adult na.
yun. Ah, okay.
May criminal case nga ho
So,
Oo.
ata yun eh. Wanted.
Kasi pag painano sila ng mga rugby, solvent, nawawala, lumalakas ho loob.
So, nawawala ang wisyo. Tsaka nawawala sila sa wisyo.
Oh. Ah, oo. Naku, eh, paano mo naman, halimbawa ikaw na biktima, paano mo naman sasaktan din yung halimbawa yung bata ba,
Sunod-sunuran na sila.
Bata.
ikaw ko dito, di ba?
Hindi, syempre, kunin mo yung puno. Yun ang gusto
Yun na nga po.
Eh, paano mo
Yun.
mo, ano.
nga kukuhanin, di ba? Halimbawa sa kalsada.
Papatulong tayo kay Chief Inspector Ebon para mahuli yung ano.
<laughs> Oo.
<clears throat> Kaya lang, ang gusto ko malaman, meron bang mga recidivist na? Yung mga nagpapaulit-ulit, halimbawa, nadala sa inyo, tapos
Marami po.
Marami.
marami.
Marami po, oho.
Oo, oo, oo.
Kaya nga po ang sinasabi po namin, huwag siya munang pakakawalan kung may nagki-claim na magulang.
Mm-hmm.
Mm.
Kinakailangan ang masusing pag-aaral ng social worker, alamin kung totoong nagpapanggap lang ito, kung ito ay nagpapanggap lang ng magulang. Kasi
Mm-mm.
Mm-hmm.
there are cases na sinasabi, ako magulang niyan, pero sila ang trainer.
Oo. Saka baka naman yung magulang din eh, kinukonsinti rin eh.
Isa pa po yun.
Mm.
Kasi hindi po siya pwedeng basta i-endorse sa magulang.
Mm.
Maski sinasabing sila ang magulang. Ang puntos po doon, meron po ba silang capability, parenting
Mm. Mm.
Mm.
capability na itong mga to ay suportahan ang kanilang mga anak. Kung sila ay magulang, bakit sa ganong oras ay nandun sila sa kalye at ganon ang ginagawa?
Mm. Ito, meron tayong mga tweet dito, sabi ni Astro, maging alerto sa paligid, iwasan magsuot ng mga alahas na maaari makatukso at iwasan magdala ng malaking halaga.
Aha. Ayun, oo.
O nga, siyempre pag nakita ka ng ayan, ang maganda suot na kwintas niya, yan, pwede yan. Sige, tira, ganyan.
Mm-hmm.
<laughs> Di ba, sir?
Yeah.
Ganun ho yun eh.
At advice siguro, magsuot na kayo ng peke.
Mm.
Madali na.
Ito pa, oh. Sabi ni Alvin Abrantes, always lock your car doors, don't display your gadgets.
<laughs>
Huwag yung mga cellphone na gaya ng kay Joel.
Mm-hmm.
Be smart, be alert.
Ako na.
Sometimes it helps to be suspicious. Totoo din yun. Dapat maging tamang hinala ang tawag dyan.
Mm-hmm.
Yes.
Tamang hinala parate.
<laughs> Tamang hinala, hindi ba, sir?
O, wala namang masama dun eh, di ba? Paranoia, minsan may dapat paranoid ka ng konti, di ba? Eh, siyempre, nag-iingat ka eh.
Otherwise, ano gusto mo? Mapaghinala ka o biktima ka?
Oo, mabiktima ka.
Oo, oo.
Kaya lang, ano ba ang process sa DSWD? Dinala sa inyo yung bata, gumawa ng krimen, Gagamba Boys, member. Tapos, ano yan? Na gaano katagal sa DSWD? Ano ginagawa nyo dyan? Bago nyo sila I-release?
I-release.
Oh.
Actually po, meron pong period of time na sabihin na natin, puntahan mo, dalawin mo itong mga magulang nito. Kasi itong binigay na address. Ngayon, kung may mga magulang, ipapatawag po namin yan.
Okay.
Kakausapin namin, ipapaliwanag namin.
Ano pananagutan ng magulang?
Yun lang po talaga ang sinasabi nga natin na ang mga magulang is the main responsible person to protect these children. Ngayon, kung sila po ay patuloy na gumagawa ng gano'n na pinababayaan nila, pwede naman po yung kasuhan eh, neglect on the part.
Ah, so pwede
Yung
Opo,
may pananagutan ng
magulang.
yung mga magulang, opo.
magulang.
Baka
Okay, neglect.
Kaya nga po, noong araw, may nagtanong po niya sa akin eh, meron na bang kayong kinasuhan?
di naman sa...
Ang tanong, meron na po ba namang nag-file ng kaso against those parents? Wala po. Kaya po walang nakakasuhan. Pero kung sinasampulan siguro natin ito, siguro po matatakot sila.
Okay, siguro, Joel, bigyan natin ng final message si Sir, lalong-lalo na doon sa inyong area, kung saan may mga gagamba, may mga pikit, at may...
May mga tao na ba tayo doon na mga pulis?
<laughs>
Kasi syempre, ano yan eh, airport yan. Pagka nabiktima ang foreigner, <clears throat> excuse me, baka hindi na maulit yung pagbisita niya rito.
Diyan kasi sa airport, sir, mayroong
Oo.
Meron na naman.
Ano, airport police.
ASG, no? Aviation Security, Airport Police, mayroon din tayong PCP-9.
Oo.
Tuloy, may kumpak dati dyan eh. Sa may paglabas mo ng Terminal 1, may police talaga dati yan.
Okay.
Kaya lang siguro nagbago ang setup. Binigay sa aviation.
Aviation
Ah,
Oo, kasi
security.
okay.
malapit sila ron, ano. Now, oo, wala tao.
Eh, mukhang wala silang tao doon.
So ngayon, dahil sa operation na ito ngayon, baka bumalik uli sila na naman. No, alam mo naman mga yan, eh, hahatak pa na ibang tropa yan.
Oo.
So, I advise siguro na tutukan na. May barangay na dyan, may police na, may aviation. Sabi nga ni ma'am kanina, join forces na. Para meron kami.
But on the part of the Pasay Police, magpapadala kayo ng tao doon.
Yes, meron din
Okay.
Especially araw-araw may dumadating at dyan sa airport eh.
tao doon. Yes.
<laughs> Di ba?
Oo.
Talagang dapat eh ginagawa natin ng action yan. Ma'am, kayo po, mensahe po natin.
Kami po ay ganun din po, nananawagan din po kami sa lahat ng mga opisyales dito sa Pasay, especially po yung ating kapulisan at ang mga barangay official, ganun din po ang NAIA Police Force, na tayo po ay magtulong-tulong upang itong mga elementong ito ay masawata doon sa air kasi nakakahiya din po
Ay, talaga
Ay, opo.
na ang mga foreigner ay dumadating tapos na pagsasamantalahan ng mga ganitong tao.
ho.
Oo.
Lucky now na meron po tayong bagong Chief of Police na pinamumunuan ni Chief of Police Rodolfo Llorca, at ganun din po ang aming mayor, si Mayor Tony Calixto na talaga pong nakatutok dito sa mga ganitong problema.
Rodolfo Leon.
Ito yung isa nating nanonood, si Ann. Sabi niya, ano pa yung mga modus ng mga batang lansangan. Sige, mamaya, ito-tweet ko sa iyo, ha? Kung ano-ano, basta merong dyan sa may airport, yung mga gagamba boys. Lalaki yan, pag lumaki yan, ano na, pag malaki na gagamba.
Ang gagamba, pag malaki na, siya ay isang halimaw na.
Paro-paro na. <laughs> Kasi di ba sabi nga, dati ano eh, kalabat penge, ngayon gagamba na.
Gagamba na.
Maraming salamat po, Police Chief Inspector Eric Ebon at Linda Orobia para po sa pakikipagbalitaktakan niyo sa amin ngayong umaga.
Thank you, ma'am. Thank you, sir.
Yan, ito naman ang